Ang ating summer food trip meron pang huling hirit. Dahil pagsapit ng gabi, nagbubukas ang isang kainan sa city proper ng Catbalogan. Dinudumog ito ng mga maghahapunan at ng mga nakainom na gustong magtanggal ng amats. Ito ang Pahaw-hawan ha Tulaan.
Ang pupuntahan natin ngayon, isa sa mga pinakasikat na kainan dito sa Catbalogan, Samar kapag dumarating ang gabi. Ang tawag nila dito, pahawhawan. Ano ba yung pahawhaw? Yun daw yung ginagawa mo, yung humihigop ka ng sabaw para magpatanggal ng hangover. Hello po, Kuya Bebot! Ako po si Kara.
Oo, oh, evening ma'am. Evening ma'am, Kara.
Nako, kayo daw ang isa sa mga pinakasikat na puntahan kapag gusto mong magpatanggal ng hangover.
Opo.
Tama ba?
Opo.
Opo. <laughs> Anong oras kayo nagbubukas?
Alas kwatro po hanggang alas sais ng madaling araw.
Alas kwatro ng hapon.
Hapon hanggang alas sais.
Kasi diyan nagsisimula ng inuman yan.
Oh.
<laughs> Diyos ko, ang laki naman itong kalderong to. Gaano karami ang ano napapakain ninyo dito sa isang ano araw? Ang laki-laki naman ito.
Ito tatlong bis, tatlong tula na ito, balik ikat three hundred na ito.
Ilang ilang tao ilang tao po? Ang isang ganito, ilang tao ang isang daan.
Basta yung laman nito, sandaan. Ah,
Best seller nila ang tinola, isang lutuing Samarnon na may maasim na sabaw. Kahalintulad ito ng sinigang ng mga taga-Luzon, pero ang kaibahan, prutas na batuan ang ginagamit nilang pampaasim. Makukuha lang daw ito sa mga kagubatan ng Samar.
Kung sa atin sa Luzon, karaniwan, ginagamit natin para sa sinigang, pag magsisigang tayo ay sampalok. Dito sa Visayas, batuan ang ginagamit.
batuan. Ah, yun.
Okay.
Yun, kumulo na.
Kumukulong tubig.
Oo.
Lalagyan ng tanla para bumango siya.
Tapos, uh, lalagyan natin ng asin.
Ano susunod?
Lagyan natin.
Ibubuhos lahat yan?
Hindi.
Grabe naman. Paano ko
Titimplahin natin. Tapos, lagyan natin ng
Lalagyan natin ng batuan.
batuan. Ito, ito yung pampaasim.
Ito, pampaasim to.
Bawang
So, kung nakikita ninyo kanina, yung batuan, ang ginawa niya, nilaga lang ito ng isang oras.
nilaga na. Uh, ito na durog na.
Tapos, ganito ang may magiging itsura niya.
Ito na yung finished product. Okay na.
Mmm!
Sakto na.
Sarap. Napapaganon ka sa asim. So, gaano karaming batuan ang nilalaga ninyo sa isang araw?
Kalahating sako.
Kalahating sako?
Oo.
Grabe.
Ito, malasugi naman to.
Malasugi.
Oo, malasugi na orange. Lagay natin.
Ilalagay lahat yan?
Oo.
Isdang malasugi o blue marlin ang ginagamit nila Kuya Bebot sa tinola. Isa kasi ito sa mga pinakapopular na isdang nahuhuli sa Samar.
Tapos wala na kayo ibang sinisilbi, talagang ito lang.
Ito lang.
At hindi nagsasawa yung mga tao.
Hindi. Kasi yung mga nagbibiyahe, yung galing Manila, pupunta ng oh, Davao, yung mga inaantok, pumupunta dito.
Mm. Pampagising ng katawan, ng laman, ng isip, diwa. Mm-mm. Alright, so kailangan may pampaanghang. Bukod sa mainit na sabaw, kailangan mainit din sa lalamunan.
Ah, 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 yun.
Ano po yung nilagay ninyo?
Siling labuyo na dinikdik.
Siling labuyo na dinikdik.
Ah, ito naman ang
Wow! Ang dami naman yan, kuya.
oh, ganyan yan.
Lahat yan, kuya. Teka, sandali. Baka mamatay tayo sa anghang nito, kuya.
Hindi, hindi ito maanghang. Ano to, yung pampabango. Ito.
May tanlad na nga, kuya. Sus, Mang Yosep.
Yan. Tapos,
Kakaiba to. Ito na ang kamatis.
yes.
Ay, gusto ko ng, gusto ko ng kamatis. Sibuyas. Dahon ng sibuyas.
Ah, sibuyas, yun.
Oo.
twenty ten nag-umpisa ang pahawhawan ni na Kuya Bebot. Marami raw kasing manginginom sa Catbalogan na naghahanap ng sinabawang isda pagsapit ng gabi.
Pinag-aralan ko kasi, di man talaga paggabi isda. Yung mga karne namin na ulam, mahina eh. Kaya lagi kaming lugi. Kaya naisip namin na pag-aralan ko na i-focus na lang natin sa isda. Sa awa naman ng Diyos, nagkiklik naman. Hindi na kami nagluto ng ibang putahe. Puro na lang isda.
Ang bawat order ng tinolang malasugi, hinahain ng may hiniwang pechay at mustasa. Sulit na sulit dahil ang sabaw, unlimited.
Ang bayad sa isang bowl ay uh, seventy pesos. Pero ang binabayaran mo talaga yung isang hiwa ng isda. Kasi ang sabaw dito ay only.
Tinola, I think, historically was the main way of cooking fish in Samar. No? One thing special in Samar is that we use very little additional ingredients tinola.
Ito na ang tinolang isda na may batuan. Woo! Ang sarap! Ang asim! Asim kilig. Pero pag pagdating sa lalamunan, gumuguhit. <laughs>
Si Mangang eh.
Oo. Ang anghang. So, mainit na mainit yung sabaw, pero umiinit pa siya pag gumuguhit na sa lalamunan yung labuyo. Tikman natin ang kasamang isda. Kakaiba yung asim ng batuan. Hindi siya katulad ng sampalok na nakasanayan natin. May iba siyang klaseng flavor. Ang anghang.
Nakakainis siya kasi ano eh, mapapakain ka na mapapakain kasi ang sarap ng pagkakaasim niya.
Ah, tama-tama lang.
Sa totoo lang, Kuya Bebot, hindi ako mahilig sa maanghang eh. Pero nararamdaman mo lang yung anghang pag nalunok mo na siya eh.
Kumain.
<laughs> Ang una mong mararanasahan talaga eh, yung ano.
Patay ko mo ito habang kain. Kasi malalagay.
Mm, ang sarap.
Patay na natin.
Talagang tanggal ang amats mo dito at kung naaantok ka dahil sa biyahe, magigising ang diwa mo dito sa kanilang tinola na may batuan. Thanks, Kuya Bebot.